Lon, si Kuya ano. Dito na yung igiban. O baka madulas ah.
Hindi.
Hindi naman. Ayan.
Medyo lang maano po.
Ayan, ang bundok. Allahu Akbar. Tingnan mo na, napakaganda oh. Ayan, Allahu Akbar. Ito si Kuya Jomer. Nagyakap din sa Islam. Nag-aaral yan sa pananampalatayang Islam. Kaya tingnan nyo, mula nung nilakad namin, medyo malayo ang pag-iigib ng tubig dito. Kaya sa mga nakakarinig, as usual, kailangan po ay bigyan natin sila ng tulong, padaliin ang pagkuha nila ng tubig. At marami matutulungan dito sa village nito. Hindi lang mga Muslim, pati yung mga hindi mga Muslim ay makikinabang dito.
Medyo ma...
Ako, grabe pala yung daan.
Medyo lang.
Exciting. Allahu Akbar. Exciting, oh. Ay, parang pababa na masyado yun, ah.
Pababa na na po.
Ah, nag-iigib si Kuya. Allahu Akbar, oh. Yun na, pababa na ng pababa. Allahu Akbar. Ayan, oh, ang lalim.
Diba?
Ayan. Allahu Akbar. <laughs> Ay, ang layo pala ng igiban niya talaga, no?
Oh, dito. Table po.
May ilog na rin dyan.
Oh, po ilog na po sa baba.
Ah, okay. Yan. May ilog na daw din. Sa lugar na yan.
Isa!
Ayan, may pababa pa.
Nandito si Brad kasi kumukuha ng bolo po.
<laughs> Madudulas yata ako dito. <laughs> Hindi ako kasing galing ng paa ng mga Aeta. Medyo grabe yung yan, oh, katulad yan. Siya nga nadudulas ako pa kaya.
Handa lang po. Medyo sa ano.
Patagilid na akong maglakad, baka mahulog ako. Ayan na nga, dumudulas na siya. Wait lang. Ay, magrabe yung lakaran dito.
Woo!
Sino yan?
Tatag!
Sino yan?
Si Brad Joshua.
Bro?
Joshua po.
Ah, Joshua, Harian?
Kumukuha ng bolo po.
Nang?
Bolo.
Anong bolo?
Yung ganyan, yung bambo na,
Ah, ilalagay sa ano? Masjid?
oh po.
Ayan. Ayun, ang tubig.
Ito po yung sibol.
So, hindi diyan yung malakas, ang malakas sa kabila.
Opo.
Yan yung tubig nila, Allahu Akbar. Yan, oh. Yan yung iniinom nyo?
Temporary. Opo.
Hindi ba madumi yan?
Hindi po. Sibol po.
Oo nga, sibol. Bakit ganyan kaputi? Dapat malinaw na malinaw. Hindi kayo magkasakit niyan?
Da. Hindi daw po. <laughs>
Allahu Akbar. Sige. Assalamualaikum!
Bisa!
Assalamualaikum! Ayan, nagigib siya.
Hindi naririnig.
Pero hindi ako kampante dun sa tubig nila. Dun sa isa malakas ang sibol.
Doon po sa baba.
Malakas yun.
Opo, kabila.
Kailangan dun tayo sa malakas para pag uh, naglagay ng tubig, pag nakahingi tayo ng tulong, inshallah, ay, tawag dito, ay doon sa hindi mauubos yung tubig. Kasi pag uh, may motor na yon, baka maiga.
Oo.
Katulad niyan, mahina pala siya. No?
Mahina po ito. Yun po, mas malakas po yung agos doon sa kabila.
Mahina, no? Mm-mm. Sa susunod yun ang punta natin, ha?
Opo.
So, yung si Kuya Joshua naman na doon, naririnig yung pagtabas-tabas ng mga kawayan na doon siya kasi lalagyan na ng kawayan yung masjid doon. Inshallah. Kailangan malagyan na kayo ng tubig talaga. Ito parang sibol din to, oh.
Opo, sibol po yun.
Ah, sibol din siya. Mm. No? Allahu Akbar yung tubig nila, oh.
Konti.
Hindi ba masyadong malakas yan para sa akin? Dapat yung parang umaagos na ilog yung sibol na hinahanap natin. Ayan, ito yung dinadaanan namin, paakyat. Allahu Akbar. Dito walang sibol. Wala siyang sibol.
Hindi po sa kabila po yata.
Doon siguro sa susunod namin titingnan yung, yung tubig. Makikita mo yung pagsubok ng mga katutubo nating Aeta. At alhamdulillah, sa tulong at habag ng Allah, tayo ang nakakita nito. Kita mo, kailangan pa nilagyan nila ng tela para salain yung tubig na halos parang ma- ma- malabo siya at parang maputi-puti, hindi siya talaga malinaw. So, Kailangan sa atin sa Islam ang tubig ay mahalaga. At mga kababayan, mga kapatid, sa mga nakakarinig at nanonood ng, ng video ito, sana po ay makita nyo ang sitwasyon nila at maging dahilan tayo na makatulong sa kapwa. Mapamuslim man yan o hindi, dapat pagmalasakitan natin sila. Wala ka man sa gobyerno, wala ka man pera o may pera ka man, kahit, kahit konting tulong at panalangin ay malaking bagay para matulungan natin sila. I-share po natin ito, baka po pwede po nating matulungan ang ating mga katutubong Aeta na ating kasama dito sa Pilipinas at dapat tinutulungan sila. Maraming salamat po.